Tumiyak ka na naman, tay. Ano naiyak? Ha? Bakit?
Wala, sa tuwa lang, sa saya ba, sa mga tulong na na binibigay niyo sa amin. Hindi namin makakatulong kung wala kayo. Kaya salamat na salamat talaga.
Hindi daw nila matitikman to kung wala tayo.
Mm.
Salamat.
Yan po mga kababayan, muli po namin babalikan sila tatay tapos si nanay. Ano yung na-vlog po natin? Nung nakaraan na umiiyak si tatay, ano, kasama sila Ricky Vlog, si Alvin B Vlog. Yan, at si Rose Vlog, si Ate Sara at si Trust T V. Ayan sila. At lutuan po natin sila. At di ba nga po, sabi nila ano, bihira daw sila makatikim ng karne. Kapag binibigyan lang sila, saka sila nakakain. Ngayon po, ah, uh, subukan natin pagluto yung matanda, ano.
Tatay. Tatay.
At kawawa naman. Yan, at nandito na po kami kila tatay, ano. At puntahan po natin sila. Andiyan ba sila?
Ayun oh.
Nay!
Hmm.
Si tatay andyan?
Kasi tayo.
Dito ba sila?
Nandito sila. Hello, Nay.
Hello, Nay. Asa si tatay?
Ayun si tatay.
Oh, kamusta kayo?
Oh.
Oo, mag
Nagtanghalian na kayo?
Ah?
Nagtanghalian na kayo?
Oo.
Ano inulam nyo?
Yung pa, bagoong pa din, pero marami konti. Oh.
Ha?
Bagoong pa.
An bagoong?
Bagoong daw.
Oo. Bago
Bagoong pa daw.
Ah, bagoong.
eh, nilagyan ng kamatis.
Hmm.
Nalagyan niya ng kamatis.
Nilagyan ko ng kamatis ginisa.
Hmm. Anong ginagawa mo, tay?
Ito, nilagyan ko ng damit na mga basa. Kasi natulo, na basa, wala nandyan nung nakakaraan pa eh. Niligpit na tabi ko.
Mm-mm. At may kanin pa kayo, may kanin.
Ang dami pa daw.
Marami pa daw. O, alam mo na gagawin mo, Mare.
Hmm.
Ha?
Papa, ano na ako ng ano, apoy.
Ano?
Ah, parehas pala.
Ano? Ang gagawin mo?
Paparingas.
O, bahala ka sa buhay mo. Kung anong gusto mong gawin.
<laughs>
Huwag mo sunugin yung bahay nila, ha? Baka sunugin mo.
At iluluto natin si tatay ng anong sinabawang baboy.
Luluto kami tay eh.
Tay, pwede bang ipagluto kayo namin ng ano? Ulam?
Ulam.
Para, ano, magkaroon ng sustansya yung ano, katawan nyo. At
Meron posporo tay.
lagi palang ganun ang ulam nyo, bagoong. Bagoong, kung di bagoong, ano, alamang.
Alamang.
Uh-huh. Dalawa lang pala yung pagpipilian. Pag wala, asin. Nay, pag walang ulam, asin.
Opo.
Asin na may mainit na tubig.
Oo.
Mm. Masipag si tatay, oh. Yan, at lulutuan po na rin sila tatay ng ulam nila. Nay, ang ulam nyo ngayon ay nilaga.
Para lumakas-lakas kayo, Nay. Nagbili po tayo ng ano, lalagain nila, baboy at saka repolyo. Oh, ay, ikaw na pala yung ano dyan, may-ari.
Mm-mm, ako ang ano dito, caretaker nila tatay.
Hmm, tingnan natin yung bahay nila tatay, silipin natin.
Ito, silipin mo. Ayan o.
Ah, yan ang tulugan nyo, tay.
Oo.
Hmm.
Yan nakakalat yung ko kasi wala.
Oh. Baka may mga ano dito, tay. Ano yan, meron kang telebisyon. Uy, ang dami mong cellphone na.
Wala. Ang mga sira yan. Ay, pulot-pulot.
Hmm, yung ginagawa mo.
Mga pulot-pulot lang, hindi.
Hmm. Hmm, kamusta, tay? Kamusta ang buhay nyo?
Ay, ito pa rin, dati pa din.
Hmm, dati pa rin.
Naka, nakakaraos-raos pa naman.
Nangalakal ka? Nangalakal ka ngayon, tay?
Hindi.
Ay, hindi ka nangalakal. Oo, tama yung pahinga lang muna, ano?
Oo.
May pagkain naman.
Pag linggo, hindi ako na sa Sabado. Hanggang Biyernes ko.
Hmm. Oo, paglinggo.
Kasama kami na lang.
Hmm, kasama si nanay.
Nata pa minsan.
Oo.
Hindi ko na.
Ang galing ni Rose, oh.
Dapat yung special, no?
Si Rose ang nagigatong.
Para masarapan sila.
Mare, ano yun?
Ano? Hugasan.
Hmm.
Ayan po at nahulog po ng Sara yung mga...
Ang galing natin, Sarah, oh. Sarah, sarapan mo yan, ah. At, naku. Tay, husgahan mo mamaya yung luto, ah, kung masarap o hindi.
Ah, oo.
Oo. Pag hindi masarap, iwan na namin yan.
<laughs>
Turuan mo magluto, no, tay? Si tatay
Oo.
Ano muna?
magaling to magluto, eh.
Baboy, tsaka sibuyas.
Mm-mm.
Ito, nandito pang padikit.
Nahuli na yung gulay.
Nandito ako nagsunog kanina ng papel, oh.
Walang ano. Oo.
May ano na tayo, may...
Mm.
Meron na.
Ang lulutuan po namin ng maulam.
Buhusan mo pa kaya ito ah.
Ano yung pinambubuhos nila?
Lang siya.
Hindi lang isa.
Gas.
Gas tayo.
Gasolina ata yan.
Mm-mm.
Rudo. Yan.
Baka umano tayo.
Yan din. Baka di nga, di nga tayo.
Hmm.
Tapat mo yung ilong.
Si Maring Sara, oh. Galing talaga ni Maring Sara. Pinagluluto mo ba ng ganyan yung asawa mo?
Hindi.
Ha?
<laughs> Ngayon nga lang eh.
Hindi? Ha?
Pagatas.
Ngayon lang.
Ngayon lang? Dapat lagi kang nagsasabaw, Mare, para mayroon kang gatas.
Basta Pagpapraktisan niya ang ano eh, baboy na
Wala, maglaga.
Grabe po yung kalagayan kasi dito nila tatay.
ilag.
Kakaawa naman.
Tay, ito tayo, pang sabitan.
At sana may mga tumulong sa kanila, no? Yung mga nagko-contact sa atin sa YouTube.
Grabe!
Ah, pwede pong ano, ah, sa page po kayo kumontak para po mabilis ko po kayong ma-replyan sa page po natin, Bench T V. Same lang po ng logo sa YouTube.
Oo.
Ayun, kasi may mga nagtatanong po, ano, at ito po yung kalagayan nila tatay.
Sibuyas na. Sibuyas na.
Ang inulam lang daw nila is bagoong ngayong araw po.
Ano?
May itlog pa din naman kami walang kaninang umaga sa palaman sa pandesal.
May itlog pa daw si tatay.
Ah, yung itlog nyo kaninang umaga, yun ang tinira nyo, inulam
Pinapalaman namin sa tinapay yun eh.
Mm-mm.
nyo.
Hindi, pinapalaman namin sa tinapay yun.
Ay, itlog nyo. Tama naman na, yung itlog nyo na ulam.
Ngayon umaga,
Bakit? Natawa tuloy si nanay.
Yung
<laughs>
pandesal lang yung pinapalaman.
itlog nyo, sabi niya. Sabi yung itlog niyo, tay.
Yun, ay, mali ba?
Yun ang tinira niyo. Mali yun.
Ah, mali. Itlog ang inulam nyo, tay.
Okay, pa sa pandesal ba, pinapalaman.
Hindi yung itlog niya.
Mm.
Oo.
Sarap.
Tapos tira, nagtira pa kayo pang tanghalian. O bagoong naman ang ulam nyo?
Okay. Bagoong naman, nag-isa akong kamatis.
Ah, bagoong. Naggisa ka lang ng kamatis.
Oo, kasama yung bagoong isda.
Hmm. Akala ko itlog nyo yung inulam eh. <laughs> May sakit kasi si nanay.
Ano may
Ano, dapat yan mapacheck up. Bari, babalik tayo bukas para mapacheck up sila.
Ay, tingnan mo.
Ha?
Ito daw.
Paulingan. Okay na daw. Paulingan na lang.
Okay.
Kukuskusin na lang daw ni tatay.
Okay lang.
Oo.
Hala, ba, baka ano?
Si tatay daw nag-iskis niyan.
Mainit kamay.
Wala, wala, wala.
Oo, Sara.
Oh, matatapon pa. Sayang ang ano, sayang ang sabaw.
Baboy.
Sayang yung kaldero nyo,
<laughs>
<laughs>
tay. Ang puti-puti, oh.
Ano yan? Pinuputi ko naman talaga yan.
Hindi, si tatay daw naglilinis daw niya.
Ah, kinukuskus niya naman daw talaga.
Malinis sila sa gamit, no?
Mm-mm.
Oh, naglilinis.
Oh, hintayin niyo po at pagkaluto, pakainin natin sila. Para ma, ano naman, makahigop naman tong dalawang matanda na to ng ano, ng sabaw po. At bihira daw sila makatikim talaga ng karne pag may nagbibigay lang sa kanila.
Parang may nagbigay talaga sa totoo lang.
Mm. Pag wala tayo, wala. Tiis lang.
Wala, tiis lang.
Oh, at babalikan po natin sila bukas. Kasi po Sunday po ngayon, bukas po ipapacheck upan natin.
Mm, pa-check up si nanay.
Para malaman po natin kung ano yung sakit ni nanay. At si tatay, tay, ikaw, sabay ka na rin magpa-check up ha.
Sabay na rin si tatay.
Sabay ka na rin magpa-check up. Baka may ano na rin kayo eh.
May ubo kasi tatay.
Oo.
Siyempre, matagal na kayo nagsama ni nanay. Kung sa baga yung ano nanay, baka nahawa na yung matanda.
Bagay, ito ako nagpa-check, hindi na ako kayo nagpa-check.
Ha?
Pero wala naman yata eh.
Ano tay?
Hindi bihira mas makit likod ko. Kaya lang
Bi...
Pero pa-check up na rin kay
talagang,
Pa-check up na rin,
Tay.
Oo, para sure.
tay.
ito lang na lang ako.
Kaya nga, sumabay na rin kay kay nanay.
Yung ugat. Pag matagal ako nakakano, talagang papilay-pilay ako.
Mm-mm.
Pero kung naglalakad na ako, nawawala ko naman.
Mm-mm. Di ba sabi namin sa inyo, babalik kami? Oo, dito kami uli.
Okay, salamat nga.
Mm, masaya si tatay na naka-smile na siya ngayon.
<clears throat>
Noong nakaraan, umiiyak. Mm. Ayun, natin tayin lang po namin muna maluto yung kanilang ulam.
Na may tao pala talaga.
Mari, sarapan mo yan ha. Nakakaya kila tatay.
Kahit sa panahon ngayon na talagang
Ngayon lang.
Ayun, kasama
<laughs> Ngayon lang ako
nakakatulong tayo.
natin sila Ricky Vlog.
nakaganito.
Ayan, si Rose Vlog.
Talagang, talagang
Uh, support niyo po sila no sa kanilang page at YouTube.
Masaya ka tay na ano, na kahit paano natutulungan namin kayo kaunti-unti.
At sila Tres T V. Ayan, kausap si tatay.
Ah, oo.
Ito si nanay po.
Malaking bagay.
Oo naman, sa totoo lang talaga.
At
Diba?
Malaking tulong talaga ito dito sa amin eh.
si Ate Sara, syempre, ayan oh. Ang ina ng landayan.
Tingnan mo ha. Tanong ko lang tay, gaano mo kamahal si nanay?
<laughs>
Sagad na sagad.
Tingnan natin.
Ayan, titimplahan na ang ulam nila.
Lagay mo natin saging.
Hmm.
Para abang nalambot ang karne, nalambot na rin yung saging.
Malambot yung saging.
Takpan mo muna, Ricky Black.
Si Ricky Vlog daw magtitimpla eh. Si Ate Sara kasi, ewan ko dito sa Ate Sara.
O, sige. Kanya-kanyang ano.
Si parang week lang kasi ang tinitimplahan nito eh.
Kaya nga.
Di ba, Mare? Na? Oh, tuwang-tuwa si Mare pag naririnig niya ang pangalan ng asawa niya. Siya talaga, Mare.
Siyempre, mahal ko.
Ha? Ulit nga, ano?
Siyempre, mahal ko.
Mahal mo siya?
Oo, oh, sabi niya, mahal niya rin ako eh.
Ay, <laughs> parang nag-alangan ka pa. <laughs> Nag-alangan pa talaga si Paring Sara.
Sabi lang yun, huwag kang maniwala doon.
Hindi, talagang ano, sabi niya, lagi-lagi, mahal kita.
Ano? Sabi niya?
Mm.
Tapos, yun lang?
Mm, sabi niya, mahal kita.
Ay, taray.
Kasi araw-araw, pag matutulog na kami, pag dadating ako, mahal kita. Sasagot siya, sabi niya, mahal din kita, di ba?
Ang sweet naman.
<laughs>
Sarap ibitin sa puno. <laughs>
Nag-kiss nga kami, di ba, Pin? No, nung umalis na ako.
Ay, Diyos ko, nag-kiss daw. Ay, nagpaalam pa.
Hmm.
Hindi na pagmamahal yan, kalandian na yan.
Kiss-kiss pa.
Mga higad din yan.
Mga higad din pala to.
Kasama yun sa recipe ng pagmamahal, Brad.
Ang kiss-kiss?
Hmm.
Kiss-kissan?
Para alam mo yung sa mag-aapo mo.
O, sila nanay tatay nga eh, sagad daw sa buto eh.
Hmm, sagara na yan.
Yung pagmamahal eh.
<laughs>
Tay, sagad
Wala,
Walang iba ng
sa buto.
Ito, sagad sa laman.
walang angkan.
Ito, sagad sa buto.
Si nanay sagad sa laman daw yung pagmamahal kay tatay. Si tatay naman sagad sa buto.
Walang angkan.
Sagad sa buto, sa but, ano ba? Sa buto? Sa buto. Natawa ka ba, mare? Tawa ka ng tawa pag nakakarinig ng ano, buto. Ano ba yung maring buto?
Buto ng karne.
Ah, buto ng karne. Ito talaga si Mare. Ayan pang bahay nila tatay at nanay, oh. Grabe po ano. At trapal lang yung kanilang ano, bubong. Masaya sila at napasyalan natin uli. At sila po pala ay walang anak. Ano? At yung mga sa comment po kasi na, ano, pinabayaan daw ng mga anak. Wala po pala silang mga anak.
Talagang anak mo.
At yung inaalagaan po pala ng apo, hindi po pala nila yon apo sa anak nila. Kumbaga, apo sa pamangkin. Mm. Asan po yung mga na, yung nanay at tatay noon? Pala nay. Nung, mga, nung inaalagaan yung apo.
Wala.
Wala rin silang, wala siyang nanay?
Meron lumayas.
Ah, lumayas, iniwan na sa inyo.
Mm. Ano pa lang po yan, mga kakapanganak pa lang.
Mm. Ah, kapapanganak pa lang. Eh, yung tatay asan?
Kami, ah. Wala.
Wala rin. Ah, kayo na ang nagpalaki.
Mm.
Ah, yun pala.
Kaya nga ako ang naghirap din magpalaki.
Mm, yun pala, ano. Sarapan nyo na. Naku.
Eh, dito na lang muna tayo.
Ito lang muna.
Baka yung luto nyo ha. Dapat yung pang ano, pang restaurant.
Pang ano to? Ano yun yung...
Ang tama yan, kahit hanggang gabi nila tatay.
Oo.
Okay, apan man kami kumain.
Kaya kailangan malambot.
Saing namin, niluto
Yung baboy.
Mm, malambot para maano nila.
kanina hanggang bukas na naman umaga.
Oo.
Pero magmerienda kayo, tay.
Manguya. Mm. Magmerienda kayo.
Ikot-ikot ko.
Oo.
Ano na rin lang kayo ng biskwit? Yung biskwit nyo dyan.
Biskwit lang daw ang
Tinitipid
Kanin.
inaano nila.
nila, no?
Mm.
Kanin merienda nyo tayo. Ayan.
Tinitipid nila.
Mm.
Hindi.
Hindi pa kayo nakakapasok ng Jollibee?
Sogo.
Sogo, nakapasok na kayo, tay?
<laughs> Nakabidyo pala.
Mm. Ha? Nakapasok na kayong Sogo?
Akala ko nagloloko si Bench.
Gusto niyong pumasok doon?
Huwag na.
Sponsoran ko kayo.
O ano tay?
Akala ko naka, nagbibiro.
Jollibee. Siyempre magja-Jollibee muna kayo. Tapos mall, palamig muna. Tapos pagkatapos nun, magpalamig kayo diretso sa Sogo.
Sogo naman. Wa. Wag.
Ano, gusto niyo ba?
Wag na lang na.
Para, hindi, para po maranasan din nyo yung mga ganong ano.
Mm-mm. Kasi hindi pa daw po sila nakakapasok ng Jollibee.
Talaga.
Mall.
Hindi daw, kahit daw Jollibee.
Yan, mall, hindi pa. Kaya hindi pa nga daw.
Kawawa naman.
Jollibee, nung, nung, nung nakakarampot, taon na binibilang, hindi lang yata sampung taon. <laughs>
Ah, taon na.
Ah, mga bata pa sila. Mga ano pa, bata pa.
Nung maganda pa ang trabaho, na trabaho pa ko na
Sampung taon na nakalipas.
Mm.
malakas na
Pero balik tayo sa Sogo. Nakapasok na kayo? Hindi pa?
Di ba?
Ba't natawa si nanay? Parang nagaling si nanay pag nakakarinig ng Sogo. <laughs>
<laughs> Hindi tay, baka gusto niyo paranas namin kung anong mararanasan sa loob ng Sogo.
Mm. Pero saka na, pag magaling na kayo.
Oo.
Mm.
Pag magaling si nanay, oh, kailangan ma-check up muna.
Pag medyo ano na, okay na, magmumul tayo.
Oo. Tapos magpapalakas muna ng tuhod.
Mm.
Oo.
Magja-Jollibee.
Hmm.
Tuwan-tuwa si Ate Sarah, oh.
Oo, oo daw. Gusto ni tatay.
Tawa-tawa.
Ito gustong gusto rin nito. Gusto mo ba mag-sogo kayo?
Sabay-sabay sila.
Ni ano, pare?
Di na.
Sa gabihan na lang, mare, no? <laughs> Tipid pa. <laughs>
Tipid po.
May gabihan kasi to tay eh. May gabihan to si mare eh. Oo. Malamig pa naman yung gabi sa likod.
Baka gusto mong makiangkat, tay.
Mare.
Bubaon na lang kami ng chicharon tsaka stupid.
Si Sarah, makikiangkat daw si tatay.
<laughs> Chicharo na tayo sa tubig.
Makikiangkat. Para may paninda.
Pinapasaya lang po namin si nanay at tatay, mga kababayan, ano? Kasi medyo malungkot ang kanilang buhay. Sila lang dito talaga nakatira. Nakulo na?
Ay, ito sunog ng kaserola.
Okay na po to?
Sunog ng kaserola.
Oo, ayun na
Ang
Okay na yan.
oh. Nakulo na oh.
ganda ng ano, ang
Timplan mo na.
Lingas pa eh.
Mm, malingas. Timplan mo na.
ang ano,
Okay na to.
Ikaw na, para maano ni ano.
lagyan ganda ng apoy.
Mm, ayun. Timplan niyo yung ano, pagkain ni nanay.
Muna. Lagyan natin gulay.
Oh, sige.
Mamaya na, babe, baka matigas pa yung baboy.
Ano na yan, malambot.
Okay na yan, okay na yan.
Oh?
Oo, okay na yan.
Baka matigas pa baboy.
Yung gusto ni nanay, maano eh.
Di mal malambot.
Malambot eh.
Ba't yung baboy?
Tigas.
Tingnan mo.
Ingat.
Bukol-bukol.
Ano yun?
Sarap yan yung ano, taba sa linaga.
Taba. Mm.
Malambot na kaya?
Lalaki na.
Dapat
Tata.
Hmm.
Tikman mo nga ito, Sarah.
pinaliliit-liitan mo man ma yung hiwa, ma.
Oh.
Oo nga no.
Sarah.
Eh, ay, hindi,
Oh.
Tigas pa.
ayan.
Malalaki.
Maganda, lalaki na eh.
Mm.
Ano pa?
Malalaki.
Lagay mo muna yung ano, magic.
Wala, matigas pa to.
Tigas pa eh.
Matigas pa, oh.
Huwag na.
Para matunawa yan.
Tigas pa? Tigas pa daw.
Lagyan mo ng timpla para abang lumalambot na
Lagyan mo ng
Oh, nanonood yung lasa sa
ano yung lasa.
Mm.
Ay, ang dami pala nila nanay
baboy.
Nanonood.
sibuyas, oh.
Mm.
Mm.
Kaya nga.
Oo.
Kaya masipag si tatay mag-isa eh. May sibuyas eh.
Nilagyan mo yung sibuyas, mare?
Hmm, nilagyan ko.
Mm.
Sibuyas lang naman dito.
Kasi sa laga.
Ako eh.
Dumating na yung anak nila nanay at tatay, oh.
Pansamantala.
Dalawang babae po ang anak nila.
Dalawa. Sara tayo daw, dalawa anak ni tatay.
Hmm.
Sandukan mo na Nanay ibang
Kaunan na, kain na.
Kainan na na.
bansa.
Ang sarap ng ulam nila. Oh. Ate Sarah, wag ka makikain.
Gisa silang malaki.
Hmm. Pakainin na sila nanay at tatay. Sarap naman yan.
Sarap po.
Oh. Nilagang
Baboy.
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 Dito mo, Sarah Jill.
Init pala nito malukong.
Sarap, oh. Ate Sarah, mainit yan.
Mm-hmm.
Mainit yan.
Ay, mga ano pala yung
Nakatali yan, ma.
Kaya,
Hindi, ganyan talaga yung binigay sa akin.
Tayo mga sibuyas na yun, napupulot nyo lang yan. Mm.
Binili namin po yan.
May napupulot kami, yung iba hindi.
Yung iba,
Meron ako minsan nakakapulot ako ng mga bawang sa dami, kaya lang medyo mga tuyo na ba?
Yung iba pulot.
mm, yung iba napulot, yung iba binili.
mm, si tatay dito na upo.
Oo.
Bigyan mo rin ulam dito.
Mm.
Kahit lamesa, wala sila eh.
Ang dami lang napulot, no?
May mga kwan na nga yan, oh.
Tunay.
Ano, may mga parang amag-amag na.
Tingnan niyo po yung lamesa nila, oh. Bangkito lang.
O, tikman mo nga, Nay.
Judge mo nga, Nay.
May amag-amag.
Dahan-dahan, Nay,
Mga
Mm, kumain na si
mainit.
sibuyas.
Wow, sarap.
nanay.
Wow, sarap.
Diba? Ang sarap
Hmm?
Masarap, nay.
daw, Ate Sarah.
Ay, masarap daw.
Sarap.
Si Ricky po ang
Ah.
Si Ricky Vlog ang
Sarap.
nag-ano niyan, nagtimpla.
nagtimpla niya.
Hindi po si
Lalo kung akong nagluto, no?
Sarap.
Maring Sara. <laughs>
Sarap. <laughs>
Tuwang-tuwa sila na.
Sarap daw. Mm, sarap daw
Kasi kung
Ay, salamat.
sabi ni nanay.
ako na, hindi ka na mauulit tuloy.
Salamat sa Diyos.
Mm, sarap po.
Salamat sa inyo.
Salamat sa inyo.
Salamat daw sa Diyos.
Kanin.
Masarap ang luto. Sarap.
Yan, dyan ako lang din sinasayang yan, oh. Kaya ganyan may uling din.
Ano tay? Oh, na, nakatikim na kayo ng sariling luto. Hindi na kayo yung bigay ng ibang tao.
Mm, thank you. Salamat. Tama na yan.
Tama na daw.
Oh. Tama daw kanin, Mare.
Hmm, eh, para madurog lang.
Dinadurog na.
Ayan, kayo.
Mm.
Sige
Sige po,
Sige
lang po.
Kayo.
tapos na.
tay, kain lang kayo.
<clears throat>
Mm. Ah, uh, tayaan yung pagsilbihan muna kayo ni Maring Sara.
Ay, salamat.
Parang hanggang gabi na yung sinaing nila, no?
Tama na to.
Mm-mm.
Tama na to.
Tama na tayo.
Malambot ng kanin.
Tama na daw, Mare.
Tama na to.
Ibig sabihin hanggang gabi nyo na to, tay, no?
O, hanggang gabi, hindi
Hmm.
Tinitipid nila yung kanin eh.
abuti pa nga bukas. <laughs>
Pwede hanggang gabi lang, baka mapanisan eh.
Hindi, hindi na papanis yan.
Ay, opo.
Basta nainit.
Anong masasabi mo, tay?
Wala nang masabi nito. Talagang na masarap. Salamat sa mga tao tumutulong. Salamat din sa mga nagbibigay. Ay, wala na akong masasabi pa. Kundi pasalamat ako talaga sa lahat. Una sa Diyos. Ah, pangalawa na sa inyo na tumutulong.
Wala sa inyo. Sarap pa.
Sa kasama ng nagbibigay.
Mm, nakakahigop na po sila ng sabaw.
Ay, ay, salamat.
Nilaga.
Ito pa pala, bench. Oh.
Tapos ito pa yung ano nyo, syempre may panghimagas.
Ano sa pinggan?
Meron kayong saging at saka
Mm,
Eh, malapad na
sangkis
Mangga.
plato.
at mangga.
Ayan.
<laughs>
Oh.
Iwain na yung ano na, ito, Sarah.
Papa, papa.
Oh, yan. Mm.
Ah, ng paglatang, paglagyan. <coughs> Hmm.
Panghimagas, ano? Mm. Sa kainan nyo ng kainan. Damihan ng kain.
Ito, ako na tayo.
Wala akong mga hanap na patungan.
Ayun na tayo, may na ano na, paglagyan na si Ate Sara.
Oo. Yung mga patong dito, sapatos. Bigay din 'to, sapatos, hindi man namin magamit.
Oh, sapatos daw, oh. Bigay.
Oo.
Bakit? Ba't di niyo magamit?
Tingnan daw, tay. Baka kasya kay sa Ate Sara.
Oo. Ay, oo.
Nagagapo.
Ay, oo.
Pampasok.
Bigay daw po sa kanila.
Bigay lang na yan. Marami sa akin nagbibigay, wala na ilang ko lang ng sapatos, nabubulok lang. Hindi ko man nagagamit.
Kain ka na, tay.
Sige na, kain na muna, tay.
Ah.
Kain muna kain ni nanay para ano, malagyan yung sikmura niya ng
Kayo.
Sige
Sige lang,
pagkain.
lang, Nay.
busog pa, nay.
Hmm. Parang mukhang busog pa tatay kasi namin kan kanina ng alas dose yata yun, alas dose o ala una.
Grabe, no.
Ito na yung bigas nila sa amin eh.
Ngayon, di na daw nila matandaan kung kailan sila huling kumain ng baboy.
Hmm? Hmm.
Ito yung binigay niya sa amin na bigas. Yun ang sinasaing namin.
Kawawa man. Mari, wag may bulsa yung isang sangkis.
Kanila nanay yan.
Ano ba eh?
Sumabit nga sa plastic, dapat yan ako pa
Kila nanay yan.
Dito daw sa ibabaw.
eh.
Kila nanay yan eh.
Ang ganda, no? Sariwang-sariwa yung prutas.
Hmm. Oh,
Ito po.
Hmm.
pakakain mo na.
Yan o, pagkain nyo.
Pagkakain niyo, tay.
Hmm.
Parang nagde-date kayo, tay.
Mm.
Mm.
Parang nakaka kami ah.
Kulang na lang, ano, swimming pool.
Tubig mo.
<laughs>
Hmm.
Ay, tubig lang.
Tubig po.
Yung tubig daw na ano si nanay.
Tubig niya.
Yan po yung pagkain nila ano. At pakainin lang po muna natin sila nanay at tatay.
Nay, magsabaw ka pa, Nay.
Kainin muna natin.
Ang gulay.
Ba, busog ka, tay.
Ikaw, busog ka rin? Ang taray mo ah.
Huli na kita. Huli ka.
Sabi ka nakakape.
Nakikain po siya oh. Ang lapit naman ito ni Mare. Mare!
Parang sarap ng nilaga.
Mare, marap ka nga dito.
Ang sarap daw eh.
Mare, nahiya pa. Anak kaya niya, nito, nila tatay to? Ano bagong dating?
Salamat po sa mga sponsor pong ano, tumulong po kay Lola.
Ha?
Tumulong daw kay Lola.
Ano?
Salamat po sa mga tulong niyo pong ibinibigay sa mga lola at lolo ko po.
Kay Lola? Oo. Ay, Lola at lolo mo? Hmm.
Kain na talaga.
Nakain po si, ano, si Sarah, nagutom yata.
Ang sarap po kasi ng inano po ni Ricky Vlog sa Kanto.
Sarap yung luto?
Diba?
Taray ni Mare talaga, oh.
Masarap sa ganito, gulay lang, saka sabaw.
Hmm.
Mm-hmm.
Kasi daw pagtaas daw ng kanin, ayun daw oh, yung prutas <laughs> naman daw.
Mare, patikim naman ang subo mo. Ah, gusto mo rin kumain ng panghimagas, no?
Oo, ayun oh, sariwang-sariwa
Sariwang
Kasi po pagka
kasi.
prutas, no?
kumakain, meron po kailangan ano, panghimagas.
Alo?
Prutas.
Mm-hmm.
Hmm. Kaya pala napakain ka, no?
Ayos.
Hindi po pwedeng kumain ng prutas pag di po kumain ng kanin eh.
Hmm, galing naman.
Lo, kain na kain lo, Lola.
<laughs> Lo at Lola, ha?
Bukas po magpapacheck up tayo. Tapos po sa isang araw, magja-Jollibee tayo.
Galing.
Eh baka sa Sogo sumama ka pa.
One piece chicken joy po yung orderin niyo.
Mhm, tinuruan pa. Hindi double? Double, ano?
Chicken.
Chicken?
O kaya po yung burger steak.
<laughs> Burger steak daw sa kanya.
Burger ano? <laughs>
Kain lang kay tay, kain lang.
Kain lang, Sarah.
Nakatingin sa akin yung mangga, oh.
Ang bilis mo kumain, Mare, ha.
Ba, may, ayun, may kanin pa dito eh.
Ang bilis kumain ni Mare. Kain na mo lang, tay. Damihan mo ng kain. Nay, kain lang.
Sabaw, sabaw lang akin.
Grabe naman talaga, oh.
Wala, umulit pa.
Sarap.
Nahigop ka rin kay Sarah.
Hmm, sarap. Sarap ng higop.
Ang sarap po, nanonood sa ano?
Pinagpawisan, no?
Sangyup.
Si nanay, nakain na rin.
Ayan, ay, gan oh, ganyan nga yun ay, oh.
Lola.
Nalimutan ko, ganyan pala yung sabaw, oh.
Oh, ganyan, higop. Yan. Mm.
Ay, kabayo nalunod.
Ay, may kabayo, nay.
Oh, kabayong nalunod. Ano yun?
<laughs> Yan, nalunod siya. Tingnan mo,
<laughs> Natapunan
Alam mo, sa
natabunan yata.
pala siya.
sarap na sabaw, nalunod yung ano, oh, kabayo.
Yung kabayo.
Yung karipunat.
Mm, may ano pa sila, fruits.
Nabubuan yung karipunat ni Nanay Bench.
Sarap na no?
Kain lang tayo, kain.
Mm.
Sarap ng kain tatay, oh.
Tay, mag-ulam ka, tay.
Mm, kung gusto mapalitan yung sidecar ko pati.
Ulam ka, tay, baboy.
Bulok na.
Kaya nga.
Mm. Huwag niyong tipirin, tay, para sa inyo lang talaga yan.
Mm.
Mamaya na yan gabi. <chuckles>
Mamayang gabi pa daw nila. <laughs> Oh, kain lang, Nay. Mm.
Sige po, kahit sa gabi, sasaluhan ko kayo.
Daw sa ba?
Diba?
Saluhan mo pa sa gabi. Hoy, huwag na saluhan sa gabi. Pupunta ka pa dito, ang layo-layo mo.
Ba, magbalot pa yan.
Mm, babalot pa
Sige na,
Lang po si Ate
yan.
para sa lolo't lola ko yan.
Sarah.
Mm.
Nauna pang natapos dun sa dalawang matanda.
<laughs>
Ito lang tayo, isang isa lang talaga.
Tinan mo talaga yun.
Mm.
Yan.
Ugasan mo na mamaya mangga at hatian mo.
Hindi tayo isang-isa lang talaga.
Hatiin mo dyan sa mag-asawa.
<laughs> Sabi niya,
Hoy.
Yung preparation na gulo.
isang-isa lang talaga.
Yung ganyan talaga yan.
Mm-hmm.
Ah.
Ganyan kasi pagka Pasko tayo ay bagong taon, sinasalansan.
Oo.
<laughs> Sinasalansan?
Hindi naman yung ulo.
Hmm, ganyan ang ayos ko dyan eh.
Mm.
Higop si tatay.
Mm.
Ay, sarap oh.
Sarap. Sarap ng higop.
Ito na.
Sarap, higop sabaw.
Ay, yung
Mm.
Walang tawa to.
ganyan ano.
May tunog talaga yan.
Busog na eh.
Busog na rin to, oh.
Hmm.
Tino, parang sumiksik sa longga to, oh.
Sumisipat pa.
May mga ano yung buhok, oh.
Sige tay, kain lang ng kain tay.
Sumisipat pa. Kung...
Ipakita mo kasi yung binubuksan mo dyan.
Ito, ito po.
Ay.
Eh, ano ko naman po sila, mga lolo at lola. Kaya po, ano.
Ah, kaya inunahan mo na.
Hindi, ano, binabalatan ko to kay lola. Yan, di ba, lola?
Hmm, kay Lola.
Pero hati kami, di ba, la?
<laughs> Hati daw sila. Hati kayo, ikaw lang kumain.
Tikman mo muna.
Tikman mo muna kasi baka may lason.
Tikman mo muna.
Tikman mo.
Masarap la. Talagang, ano, vitamin C. Mm.
Mm, vitamin C.
Yan, sige, kain ka lang ng kain. Naubos mo to la, sige.
Subuan mo, Sarah Jane.
Habang ikaw kumakain din, no?
Sa sarap, nasisipon si lolo, oh.
Mm-hmm.
Mm.
Kumanan po, oh.
Grabe no, sarap, masarap sila, no?
Wow. Ayan tayo, no?
Ngayon lang kasi sila ulit nakatikim ng ano,
Pati si
Mm.
sariling luto, may sabaw.
lola rin.
Sarap na
Sabaw lang, okey na ulam na,
Ayun.
sarap sila, no?
eh, sabaw lang.
Sabaw pa lang daw ulam na, Sarah.
Mm.
Mm-hmm.
Sarap na sarap sila tatay sa luto.
Mamaya initin niyo yung sabaw tay. Ano, magmerenda kayo ng sabaw. Isusubo.
<clears throat> Paano yan?
Alam na po.
Ano, Nay, Tay? Mag ano na rin kami.
Oo, sige.
Oo, doon na kami, tay.
Tay, paalam na kami.
Sige.
Mag,
Maraming maraming salamat ulit sa tulong niyo.
mag-iikot pa kasi kami, Tay. Mm-mm. Basta mag-ingat lang kay nanay, ha?
Oo, sige. Maraming
Oo.
Bukas.
maraming salamat uli.
Tapos bukas check up, ha, Nay?
Mag-ready kayo na, ya.
Mag-ready, ha? Kasi pupunta namin kayo.
Anong oras na?
Kung anong available na ano.
Dito lang ba kayo na? Hindi naman kayo aalis bukas?
Mm-mm. Hindi naman.
Karamihan, ano, minsan umaga, ano na.
Basta bago mag-one, nandun na
Mm.
Mm-mm.
dapat. Kasi nagka-cut off.
Oo. Oo. Paano, Nay, Tay, ha? Dito na kami.
Oo, sige.
Opo.
Oo. Ingat kayo,
Nay, mag-ingat kayo, Nay, ha?
Maraming maraming salamat ulit sa inyo, sa inyong tulong.
ingat. Oo. Walang anuman at
Wala kaming maigaganti sa inyo kundi ang dalangin sa inyo, laging ligtas kayo sa inyong paglalakbay.
mm.
Ay, thank you.
Salamat, Tay.
Salamat, Tay, salamat.
Salamat, Tay.
Sana lagi kayo ligtas, ingatan kayo ng Panginoon.
Salamat po.
Thank you po, thank you.
Lagi sa inyo nakasubaybay sa inyo.
Mm. Salamat,
Salamat ng
Dahil
Tay, ano?
marami, Tay.
sa tulong niyong ginagawa sa kapwa.
Mm. Thank you, Tay, thank you.
Maraming salamat ulit.
Mm.
Opo. Dito na kami, Nay, ha?
Ah.
Opo. Sige po.
Babay na po, lolo ko,
Umiyak
Salamat po.
lola ko.
na naman si tatay.
Um, naiyak na naman si tatay.
<laughs>
Ba't umiiyak ka na naman, Tay? Ano naiyak? Ha? Bakit?
Wala, sa tuwa lang, sa saya ba, sa mga tulong na na binibigay niyo sa amin. Hindi namin makakatulong kung wala wala kayo. Kaya salamat na salamat talaga.
Hindi daw nila matitikman to kung wala tayo.
Mm.
Salamat talaga, maraming maraming salamat sa tulong at awa niyo sa amin. <clears throat>
Walang ano man, Tay. At pag-pray niyo na lang kami na ano, lagi kaming ligtas.
Oo, gano'n na nga sila.
Mm.
Lagi kayo gagabayan ng Panginoon.
Mm. Mm. Salamat, Tay, ha.
Oo.
Magpa, ano kayo, magpalakas kayo, nanay. Hayaan nyo at ang buhay parang gulong lang, ano.
Oo, makabukas, makara makalawa.
Mm.
Medyo makakumita ng maganda.
Mm.
Oo, tulad ngayon, kahit wala akong walang kita ako, meron naman nagbibigay sa amin, may biyaya talaga kami.
Mm.
Talagang ginagamit tayo ng Panginoon.
Hmm, kasi mabuting tao kayo, Tay.
Mm.
Kaya andyan si God, nagbibigay rin ng mga tao na talagang makakatulong sa inyo.
Oo, gano'n nga. Ginagamit ka ng gabay ano, para makatulong sa mga tao tulad namin na wala, para magkaroon kami.
Mm. Walang ano man, Tay. Mm.
Oo, sige.
Oo.
Maraming maraming salamat ulit, oo.
Nay, ha. Kainan ng marami, Nay. Oh, doon na po kami, Tay, ha. Mag-ingat kayo lagi.
Oo.
And God bless.
Ingat din kayo lagi.
Salamat po.
Oh, salamat po sa mga kababayan natin, ano.
Mm, po, salamat po mga kababayan.
At sa panonood po.
Salamat, Lolo.
Oo.
At napaka-importante po ng inyong panonood para po ah, sa pagtulong natin sa mga kababayan natin na may hirap, ano.
Iyak na.
At hanggang dito lang po ang aming video, mga kababayan. At yan po yung tinitral na tatay, oh. Puro tambak po, napakarami. Ah, talagang ano na yung bahay nila. Sira-sira na, oh. Puro trapal lang po yung nakapalibot at yung kanilang bubong. Maraming salamat po and God bless. Uh, dito na po kami, mga kababayan. Thank you so much. Bye-bye po.